Isa ka bang OFW kagaya ko o full time na nagtatrabaho ng ilang taon na pero hanggang ngayon pahirap pa rin yung pag-iipon? Hello, beautiful souls! By the way, this is Genevie at nakabase po ako ngayon dito sa Denmark. And isi-share ko po sa inyo ngayon yung na-discover ko na very legit, effective system sa online na nung natutunan ko siya, kumita din ako dito ng six figures. Even though sinimulan ko ito ng part-time dahil may full-time job din ako dati. Don't worry, hindi ito crypto, hindi ito Bitcoin, hindi ito affiliate marketing, hindi ito dropshipping, hindi ito forex, trading, at kung ano pa man yan. So ayun na nga, sobrang dami nang nagtatanong sa amin bakit kami kumikita ng malaki sa online. Ano ba yung ginagawa namin sa online? Ang ginagawa lang talaga namin sa online, nagka-copy-paste lang po kami. Provided lahat ng scripts, basta masipag ka lang mag-online, magaling ka lang sumunod sa sistema, nakalatag na kasi yung sistema, susundin mo na lang. The more na masipag ka mag-online, the more na palagi kang nag-online, malaki yung chance mo na pwede ka din kumita ng 50,000 to 100,000 every month sa pag-online mo lang. Hindi kailangang matalino o magaling ka mag-English. Ang importante dito, magaling kang sumunod, willing kang matulungan para matuto. There you go, beautiful souls! Kung gusto mo pang malaman yung kabuuang detalye, kung paano ito gawin step by step, sobrang dali lang talaga. Mag-comment ka ng yes para mag-guide kita at mabigay ko sa iyo yung access.